Eh, di ba? Hindi pinapansin, mga kurap ang nailalagay, yung mga mandudunong nasa ibang bansa na.
Sir, magandang araw po ulit. Follow up lang po dun sa tanong ko kanina. So, nabanggit niyo naman po na handa po kayong ipa-check po yung mga projects niyo, no? Ngayon po, mayroon din po kaming response from Comelec Chair Garcia po tungkol nga po rito. Aware naman po tayo na bawal pong maging contractor ang mga nakaupong government officials dahil daw po may conflict of interest. So sabi po ni Chair Garcia, pwede pong ma-anti-graft and corrupt practices kasi pinagbabawal nga po iyon, magkakaroon ng interest lalo pa at may maaaring mabangga na interes ng publiko sa pamahalaan. So ready po kayo na harapin po yung mga inspection sa project, pero ano po ang response nyo patungkol po dito if ever man po na may umarangkadang gantong issue?
Oo, ang marami na-appoint na nagbibitaw muna mga ari-ari, mga pwesto. So, ganun lang yun. Bawal kung nandun ka pa rin, conflict of interest. To show you one example, when I was young, I was the biggest trader of tobacco in the entire North. Nung na-elect akong governor, binitawan ko ang magandang negosyo dahil doon ako kumita ng husto. Ang Virginia Tobacco ay ano ng Amerika yan. Sarili nila. Walang iba. Inismuggle lang ni Harry Stonehill yung buto ng Virginia Tobacco, that's the main ingredient of cigarette. So ako pinakamalaki trader, nung na-elect akong governor, nagbitaw ako.
Pero how about...
Dahil hindi ko na pwede tawaran yung farmer. Kailangan pataasin ko ng presyo para makinabang ang farmer. Yun ang delikadesa.
Opo. Pero how about po, sir, ngayon na may mga relatives pa rin po kayo na nakaupo, then may mga projects pa rin pong hawak yung contracting firm nyo? Ano po ang...
Totoo yun. Kung tingnan mo yung opisyal ng Satrap, wala na akong pangalan doon. Dahil nag-divest ako.
Kailan po?
Ngayon, pwede na akong bumalik, wala akong pwesto eh. Eh, negosyo namin yan, tatay ko pa, negosyo na yan. Anong pamimigay ko sa tao? Ako po, Ilocano na hindi kuripot. Namimigay ako ng pera. Anong ibibigay ko kung di ako maghanap buhay? Hindi naman ako nagnanakaw.
So, sinusunod ko lang yung batas.
Okay po.
Divest ka, di nag-divest ako.
Pero sir, may mga relatives pa rin po kayo nakaupo. So, medyo conflict of interest pa rin daw po.
Conflict of interest kung meron sarili sila, ganun din. Kung may sarili silang construction.
Okay. Sige po. Thank you.
Hello, good afternoon. Gov, Noche Cacas po, DZRH. Sa tingin niyo po ba, walang alam ang Pangulo dito sa mga nangyayari sa Kongreso, yung mga budget insertion? Sa tingin niyo po ba, eh, bulag siya dito o wala siya nakikita at nakalusot itong mga ganitong problema noong 2025 budget?
Si sino? Si Teodoro.
PBBM.
Si BBM.
Oh.
Eh kung di niya alam, wala siyang kwentang presidente. Hindi niya alam. Anong klaseng presidente kung hindi niya alam? Siya unang tumitingin, siya nagmamando sa Senate, siya nagmamando sa Congress.
Okay, kasi Governor, yung problema kasi, ang nakapokus talaga sa corruption 2022 until present. So parang gusto nilang i-connect sa past administration yung corruption. Ano po ang comment niyo po dito?
Lahat ng administrasyon may korupsyon eh. Bakit niya tinuloy? Bakit nila tinuloy? Kung totoo yung sinasabi niya, binibintangan niya yung mga past administration. Eh nung siya umupo, hininto na niya. Kung may delikadesa siya, oy, may diferensya to, pag nanakaw to, hintuan natin to. Dapat ganon. Tinuloy-tuloy niya eh. 3 taon na, saka na niya papansinin. Anong kwentang presidente yan? Hindi niya alam. Hindi dapat maging presidente kung hindi niya alam nangyayari sa buong gobyerno.
And last on my part, Gov, sigurado na po ba kayo na unahin sa investigasyon yung Ilocos Norte? How about doon sa Leyte? Kay sa kanyang pinsan na si dating Speaker Romualdez, yung ganitong flood control anomaly.
Unahin lang ang Ilocos Norte, tapos punta sila sa Bicol.
Thank you so much.
Mas marami doon kay Zaldy Co.
Ayun. One last question na po. Yes.
Hello po, Gov. Hello.
Hello, yan. Ang question ko po, kung ang mga Discaya po ang may hawak ng ilang mga proyekto sa Ilocos Norte, sa tingin niyo po ba naisip ni Pangulo ito bago buksan ang flood control projects? At ito nga po rin po, ngayon po ay nag-a-attend po ako ng mga Senate hearings na susubaybayan ko po. Binigyan po ng DOJ ng pagkakataon na sumailalim sa witness protection ang mag-asawang Discaya. Sa tingin niyo po ba nanganganib ang kanilang buhay, maaring magbago ang kanilang mga testimonya? At bakit pilit pinababanggit po ang 2016 previous po?
Sila ang pinakamadaling kumuha. Mahirap po. Nasa construction kami nung araw pa. Mahirap kumuha dahil bidding yan. Pero kung may connection ka, madali. Sila, ang lakas, ang lakas nila. So, ibig sabihin, may nagpo-protect sa kanila, may nagbibigay.
Bali, magbabago po kaya ito ang kanilang testimonya po with the Senate hearings, itong mag-asawang Discaya po, dahil nasa ilalim na po ng DOJ.
<clears throat> Kung bigyan sila ng protection, kailangan magsabi sila ng totoo. Hindi sila mamimili kung sinong binigyan nila. Nagpangalan na, ilan lang. Ang dami nilang proyekto, dapat lahat.
So sa tingin niyo po, selective po ang sinasabi ng mag-asawa dahil hindi po nila na ibabanggit ang Ilocos Norte.
Selective.
Salamat.
Yun lang gusto nilang sabihin. Kaya hindi dapat protektahan kung gano'n ang sistema. Oh, last question. Total, may susunod pa. May inaantay lang akong mga ibang ebidensya.
Go. Ako na magtatanong, go.
Oh.
Last question, go. Last na. Can we have the microphone? Go. Para malinawan, go. Magandang hapon po.
Hello.
Magandang hapon po, Governor Chavit Singson. Saludo po sa iyong prangka at tapat na pagpapahayag sa sambayanang Pilipino. And natutuwa po kami bilang mamamayang Pilipino for your courage to face the nation this afternoon. Kasama po ang ating nirerespeto din, although retired na po sila, na mga matataas na naging general ng Armed Forces of the Philippines, General Delfin Lorenzana, General Hermogenes Esperon. Nirerespeto po namin ito at bumalik loob kaming mga rebelde sa CPP, NPA, NDF during their time, sa panahon ng former president. Kaya nabuhay po si Ka Eric. Go!
We respect your call that the peaceful revolution against corruption must be led by the youth. Respetado po namin yon, Gov. Pero ang direkta naming tanong, malawak din po ang galit ng mamamayang Pilipino sa darating na September 21, ibubuhos po nila ang galit nila. At iba't ibang kulay ng politika, ideolohiya at organisasyon. Subalit iisa po ang common agenda. Tutuligsain at kukondenahin ang malawakang panunumbalik at malubha na paglaganap ng pandarambong at korupsyon sa ilalim ni Marcos at ni Romualdez. Ano po ang inyong magiging opinion kung mananawagan ang iba't ibang sektor at mga grupo sa mapayapang pamamaraan, ngunit puno ng paninindigang ipinapanawagan ang punong kriminal na pananagutan ay dapat magmumula kay Marcos at kay Romualdez kasunod ng paniningil sa kanilang mga tauhan upang magkaroon ng aral ang kasaysayan at karanasan na hindi natin papayagang maulit at manunumbalik at lalaganap lamang ng paulit-ulit by the generations ang korupsyon? And we will be on the streets peacefully. Are you joining, Gov, or are you, what is your opinion about it?
Ako, iba ang gusto ko, pero kung yun ang kagustuhan ng karamihan, wala akong objection.
So tuloy kami, Gov. Tuloy ang September 21. Tuloy ang paninindigan ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat, Governor Chavit Singson.
Salamat po. Yeah. Maraming po salamat sa inyo lahat.
Ayun, ang mangyayari